Kamakailan ay nagpasabog po ng usapan si James Rule XRP. Isa po siyang kilalang influencer sa XRP community. Inihayag po niya na may malaking balitang ihahanda si Gemini para sa XRP ngayong Monday or ngayong Lunes na August 25, 2025. Kaya ngayon pong araw yan. Agad po itong kumalat sa buong community dahil maaaring ito ang isa sa pinakamahalagang development para kay XRP ngayong taon. Hindi lang ito simpleng chismis dahil mismo si Gemini ay nag-react gamit ang clap emoji na lalong nagpatindi ng hinala na may lehitimong balitang paparating. Kaya ang market impact po nito ay ang ganitong uri ng teaser ay madalas nagdudulot ng pagtaas ng demand dahil marami pong traders ang bumibili ng maaga para hindi po mahuli sa pag-akyat ng presyo. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Ayan, paano nga ba pinatindi ng Gemini ang excitement? Kaya ayan, meron po silang post dito. Ayan, yung isang clap emoji. Pero yan lamang po. Ayan, yung kanyang pinost ng Gemini dito. Ayan, ano nga bang ibig sabihin niyan? Ayan, nagpakita rin po kasi itong si Gemini ng matapang na billboard sa Manhattan sa sulok po ng 29th at saka Broadway. Yan, nakasulat dito ang katagang "Prepare your bags" kasama po ang petsa na 8/25/25. Kasabay nito ay may makikita ring imahe ng isang XRP branded Mastercard mock-up na inilabas ng WebBank. Yan, na-content po natin yung tungkol dyan. Meron pa tayong ipinakita na larawan. Kaya i-check na lamang po ninyo. Ngayon, sa puntong ito ay hindi na po basta haka-haka ang nangyayari, kundi malinaw na may opisyal na announcement na nakatakda. Kaya ang market impact po nito ay ang public marketing campaign gaya po ng billboard ay nagdaragdag ng kredibilidad. Maaari itong magdulot ng mas malaking buying pressure dahil malinaw na may konkretong hakbang itong si Gemini. Ano naman po ang posibleng XRP Mastercard na ito? Yan, marami pong analyst ang naniniwala na ang teaser ay tumutukoy po sa isang XRP-powered Mastercard. Ang ideya dito ay maaari pong direktang magamit ng mga tao ang XRP bilang pambayad sa mga tindahan o kaya ay kumita po ng rewards sa anyo ni XRP.
Kung mangyari ito, malaking hakbang po ito para gawing mas mainstream ang paggamit kay XRP sa araw-araw na transaction. Sa market impact, kapag nakumpirma po ang paggamit ng XRP sa Mastercard, maaari itong maging dahilan ng malakas na pag-angat sa presyo dahil mas maraming tao ang makakagamit ng XRP sa totoong buhay. Ngayon ay bakit po mahalaga ang participation ng WebBank at saka ang Mastercard? Si WebBank ang magsisilbi po kasing issuer ng card na ito. Habang ang Mastercard naman ang siyang nagbibigay ng global payment rails. Sa madaling salita, pagsasamahin po nila ang mundo ng crypto at traditional na financial system. Kapag nagtagumpay po ito, sa XRP ay magkakaroon ng access sa milyong-milyong merchants sa buong mundo. Kahit hindi pa malinaw ang cashback tiers, yan, cashback tiers, eligibility at availability sa iba't ibang bansa, mataas po ang expectation na ila-launch ito ni Gemini ngayong Lunes. Ngayon sa market impact, ang pagkakaroon po ng traditional na partner gaya po ng WebBank ay nagdadala ng trust at nagbabawas ng regulatory risk. Ito ay magpapalakas po ng confidence ng mga investors at maaari pong magdulot ng sustained rally kay XRP. Ngayon ay paano naman po nag-react ang market at ang community? Ayan. Matapos pong mag-post itong si James Rule XRP at ang billboard campaign, mabilis po na naging usap-usapan ang petsa na August 25. Ang mga traders at community members ay nagmarka ng araw na ito bilang mahalagang milestone. Maraming analyst ang nagsabi na magiging volatile sa XRP sa petsang ito dahil po sa excitement at mataas na expectation. Kaya ang market impact na dulot nito ay ang anticipation event ay madalas nagdudulot ng short-term pump sa presyo. Pero kailangan ding bantayan ang risk ng sudden dump kung hindi ito umabot sa expectation ang announcement. Ngayon ay bakit naman po napakahalaga nito para kay XRP? Ayan, kung makumpirma po ang XRP Mastercard, yan, ito ay magiging malaking milestone sa adoption ng XRP. Hindi lang po siya magiging subject ng speculation, kundi makikita rin siyang ginagamit bilang functional payments currency. Maaari ring makakuha ng mas malaking visibility sa XRP sa mas malawak na market. Pagkatapos ng maraming taon ng regulatory uncertainty, ang ganitong klase ng integration ay malaking panalo. Gayunpaman, May babala rin ang mga analyst na ang long-term impact ay nakadepende po sa kung paano po tatanggapin ng mga tao ang mga produktong ito. Maaaring makakita po ng matatag na growth or paglago sa XRP kung tuloy-tuloy ang adoption at hindi lang hype ang mangyari. Ano naman po ang ating dapat na abangan ngayong araw na ito, August 25? Lahat ng mata ngayon ay nakatutok sa opisyal na announcement ng Gemini. Kailangan bantayan kung ano po ba ang magiging opisyal na pangalan ng produkto, kung gaano po kalawak ang availability, kung paano po ang cashback or rewards, at kung may opisyal na statement sina Ripple, Mastercard or WebBank. Ang mga detalye na ito ay ang siyang magdidetermina kung ito ay magiging watershed moment para kay XRP o simpleng limited na product launch lamang. Kaya sa market impact, kung kompleto at malakas ang partnership details, malaking chance na tumaas ng malaki sa XRP. Pero kung kulang po sa detalye, maaaring mawalan po ng momentum ang market. Bilang panghuli, para po sa akin, ang paparating na balita ni Gemini ay isa sa pinakamalakas na pag-angat ng reputasyon ni XRP ngayon. Hindi araw-araw na nakikita natin ang isang crypto na nagkakaroon po ng ganitong klase ng partnership na may traditional na bank at saka global payment system. Kung totoo po ang Mastercard, tiyak na tataas ang adoption at value perception ni XRP. Pero kailangan pa rin po ng caution dahil kung hindi po matupad ang inaasahan ng market, pwede pong bumagsak din agad ang presyo. Ang pinakamahalaga po dito ay malinaw na may direksyon si XRP para maging mas kapaki-pakinabang na digital asset sa totoong mundo. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.